Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
18 Overseas Filipino Workers o OFWs ang inaasahang darating ngayong araw mula sa Israel. Ito ang ibinahagi ni Department of Migrant Workers o DMW Undersecretary Bernard Olalia nitong Biyernes ng umaga, October 20. Matatandaang dumating na ang unang batch ng 16 na OFWs kasamang isang buwang gulang na anak ng isa sa kanila mula sa Israel noong October 18. Sinalubong ang mga ito nina Senator Raffy Tulfo na pinamumunuan ng Senate Committee on Migrant Workers, mga kinatawan ng Department of Foreign Affairs, DMW, katuwang ang Overseas Workers Welfare Administration o OWWA at iba pang government agencies sa Ninoy Aquino International Airport Terminal 3 sa Pasay City noong October 18. Ang repatriates ay caregivers sa Israel na napilitang umuwi dahil sa Alert Level 4 status na itinaas ng Department of Foreign Affairs o DFA na nagsasabi ng mandatory repatriation bunga ng patuloy na sagupaan sa pagitan ng Israel at Hamas. Binigyan pa ng paunang tulong ang unang batch ng OFWs ng mga nabanggit na ahensya. Makakaasa naman ng tulong ang second batch ng mga umuwing OFWs mula sa iba't ibang ahensya ng ating pamahalaan. Isang dashcam video ang lumabas kung saan makikita ang pamamaril ng armadong grupong Hamas sa mga dumalo sa Nature Party Music Festival na isa sa mga target ng militanteng grupo sa kanilang surprise attack noong October 7. Sa video, makikita ang isang grupo ng mga armadong kalalakihan na nakasakay sa likod ng pick-up truck. Ilang sandali lang, biglang nagsibabaan ang mga ito at agarang inumpisahan ang pamamaril sa mga sibilyang dumalo ng music festival. Na-verify ang lokasyon ng mga video sa mga road signs at road layouts na nagmatch sa mga drone footages at satellite imagery. Parehong mga sasakyan rin ang nakita ang na-verify mula sa mga unang report. Libo-libong sibilyan ang dumalo sa nasabing music festival malapit sa Kibbutz Film sa Gaza. Nasa 260 na katao naman ang napatay sa pag-atake at ilan pa ang naging mga hostage sa kamay ng militanteng grupong Hamas. Naghahanda ng Department of Transportation o DOTr at iba't ibang mga sangay nito sa mga babiyahe para sa papalapit na undas at Barangay at Sangguniang Kabataan Elections o BSKE na aasahang magsisimula sa October 27 ayon sa direktiba ni Secretary Jaime Bautista. Ang Oplan Biyaheng Ayos ay para maging ligtas at maayos ang lahat ng mga pasahero, personnel at ang paglalakbay na sasamantalahin ng pagkakataon ng long weekend. Una nang naglabas ng impormasyon ng Civil Aviation Authority of the Philippines o CAAP na ang lahat ng CAAP-operated at commercial airport sa buong bansa ay nasa heightened alert kasunod ng mga iniulat na bomb jokes at threats at hinigpitan pa ang seguridad.
Pinaalalahanan rin ang mga pasahero na dumating sa airport 3 oras bago ang mga nakatakdang biyahe. Ang Ninoy Aquino International Airport ay inaasahan naman ang pagdami ng mga biyahero habang papalapit ang weekend. Ayon sa Manila International Airport Authority, sa ganitong panahon madalas umabot ng mahigit sa 130,000 na mga pasahero ang dumadagsa sa paliparan araw-araw at tinatayang mayroong 1.2 million passengers sa 10-day period. Para sa Kidlat News Updates, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa mga nakalipas na oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.